Hmm?
Yung hearing kahapon sa fake news.
Oh, di ba?
Kasi, nabagot na ako.
Nabagot ka na. <laughs> Oh.
Yung mga unang part, sabi ko, ano ba to? Wala namang...
Hindi eh, kasi taas ng expectation mo eh. Ina-expect mo na ano na naman, magko-contempt na naman, tapos may mga komprontasyon, di ba?
Oh. Correct. In-expect ko may iyakan na naman kahapon.
<laughs> Oh, di ba?
Eh, parang ilang oras na ako nakamonitor, eh, parang walang nangyayari.
Parang wala lang.
Oh, dumating pa nga si ano eh, di ba?
Oh.
Kabayan! Ano si Kabayan kahapon, di ba?
<laughs> Oh.
Oh, pero parang una wala akong makuha.
Wala kang makita.
Wala akong <laughs> makita. Walang juicy.
<laughs> Wala eh.
Oh, so binitawan ko na yung hearing.
Oo.
Sabi ko, bahala na kayo, hindi na ako manunood.
Eh, ganun din ako, Brigada Gabs eh. Pero ni-review ko na lang nung, syempre, may mga natatanggap ako na mga text na, ano, alam mo ba, may ano na naman, may nagkalaglagan na naman dyan sa House Tricom.
Mhm.
Di ba? Yung, syempre, may isang ano kasi doon, Brigada Gabs, may isang vlogger, itong si Pebbles Cunanan.
Mhm.
Oh. Ito, eh, kasama siya pala dong may ginanap na meeting sa Hong Kong.
Mm.
Kasama si dating presidential spokesperson Harry Roque.
Ba?
Kasama siya doon sa ano eh, sa dinner eh, sa picture kung saan allegedly pinag-usapan yung naging viral mga kabrigada na polvoron na video.
Aha. Polvor.
Oh, di ba? Oh.
<laughs> Hindi.
<laughs> Polvoron. Oh. Iba 'yon, iba 'yon.
Oh, polvoron video, mga kabrigada.
Oh. Oo.
Natatandaan niyo pa ba ito? Ito hong viral na polvoron video na yan, mga kabrigada.
Eh, pinagpiestahan niya ng mga DDS eh. Oh, alam mo naman eh.
Oo, sabi tuwan-tuwa yung mga DDS.
Oh.
Sabi nila, oh, ito, yung presidente niyo, bangag, gagba.
Oh. Bangag. Oh.
Di ba, mga kabrigada? Pero doon sa investigasyon, di ba, nag-investigasyon yung NBI, yung mga cyber experts, mga kabrigada, eh, napatunayan ho nila na peke, na edited or deepfake, di ba?
Mm. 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 Oo.
Ito, mga kabrigada, sa mga nakikinig ho sa radyo, pwede ho kayo sumilip sa FB Live. Ito, refresher lang tayo ng konti. Ayun, ayun yung ano, partner. Balik natin ng konti, Justin. Ayun ho yung sinasabi natin na polvoron video. Ayan, ito. O, di ba? Kung ako nga nakita ko to, sabi ko parang hindi naman kamukha ni BBM. <laughs> Una.
<laughs> Eh, siyempre, ano eh, iba yung pagtingin mo, iba yung perspective mo eh, kasi siya ba to or hindi?
Oh. Oh.
So, naisip mo na, parang hindi naman siya.
Yan, post do. Oh.
Eh, pero yung iba, na may ano pa, kumbaga hindi pa natingnan ng buo, eh may ano na eh, preconceived idea na, may conclusion na eh, yung iba.
Correct. Na nung nabalita na rin, oh, di ba? Sabi sa inyo, bangag yung Pangulo, ganito, ganyan, di ba?
Oh, di ba? Oh, oh, kitam. Oh, oh, kita mo?
Kita mo? I told you, di ba?
<laughs> Oh.
Ganyan. Pero nung napanood ko naman yung video, sabi ko, parang hindi naman. Una, ibang-iba yung buhok eh. Di ba?
Mm.
Kahit Kahit magpagupit yung Pangulo. Hindi ko, una-una, disclaimer lang, hindi ko dinedepensahan yung Pangulo.
Mm.
Baka sabihin nyo, bangag din ako eh.
Oo.
Baka sabihin nyo, adik ako eh. Hindi ganun ha.
Oo.
Ano lang to, inunahan ko lang kasi babash nyo na naman ako eh.
Inunahan mo na. <laughs> Oo.
Inano lang, pinag-uusapan lang natin, hinihimay lang muna natin bago tayo magbigay ng conclusion.
Mm. Mm. Yan.
Ayun ha. Ayun yung ano, <laughs> disclaimer ko lang dyan.
Eh.
Bash nyo na naman ako eh.
Yan. Eh, di kahapon nga, Brigada Gabs, itong si Pebbles Cunanan, doon na, nilaglag na si Atty.
Yeah. Oh. Mm.
Harry Roque.
Mm.
Eh, sinabi niya, Brigada Gabs, na si Atty.
Mm.
Harry Roque, siya pala yung nasa likod ng pagkalat nitong polvoron video na ito, mga kabrigada.
Mm. Mm. Hindi natin sinasabing totoo ito ah.
Oh. Oo.
Sinasabi lang natin na ayun yung sinabi ni Pebbles. Oh, disclaimer lang uli ah.
Oo. Oo.
Oh, si Pebbles yung nagsabi niyan under oath. Okay?
Eh, kasi affidavit eh.
Oh.
Oo.
Tapos eh siyempre pag hearing yan, 'di ba, bago ka mag-umpisa, <laughs> eh manunumpa ka muna.
Oo.
Mm.
Kumbaga, sinumpa ang salaysay at yung appearance niya at lahat ng mga revelasyon niya sa House Tricom, pinanumpaan ulit, Brigada Gabs.
Mm. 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 Correct ka dyan.
Oo.
Para mas malinaw, sa mga nakikinig ho sa radyo, pwede ho kayo sumilip sa ating FB Live.
Mm.
Para ho mas malinaw, para sa kanya na humanggaling, pakinggan ho natin yung bahagi ng sinabi nitong si Pebbles na ito.
Ang exactly sinabi niya dyan is, nagkamali sila, magaling akong magbagsak ng gobyerno.
Sa tingin mo, kaya po ba niya talaga?
Mr. Chair, hindi po, kasi nagtatago po siya ngayon eh.
Sa iyong interpretasyon, Pebbles, nung gabi na yon, kung ano man ang pinag-usapan nyo doon, specifically yung supposed photo na gumamit ng cocaine si PBBM ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno ayon kay Harry Roque.
Sa palagay ko po, Mr. Chair, parte po yun ng plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente.
Pebbles, mapapansin sa isang video na si Atty. Roque mismo ang nasa entablado at nangunguna sa rally. Tama.
Yes po, Mr. Chair.
So, malinaw na si Atty. Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang polvoron video.
Yes po, Mr. Chair. Yung raw version po kasi, kapag tiningnan nyo, hindi nyo siya masasabi na kahit na hindi po siya talaga, eh hindi nyo rin po talaga masasabi na si PBBM. So, in-enhance po nila yung video para mas maging maliwanag. Hindi po ako naniniwala na si PBBM yan.
Ano po yung inyong basehan?
Kasi po, Mr. Chair, hindi naman po talaga yun yung mukha ni PBBM. Noon ko po pa kasi siya kilala.
Yon.
Oh.
Sabi ni Cunanan, hindi na lang narinig yan sa video na una, natanggap niya raw itong video na ito kay Maharlika.
Mm.
Tapos nagkaroon nga ng enhanced version para mas makita raw yung mukha ng Pangulo.
Yon, si Maharlika, yung pro-Duterte vlogger na nakabase sa US.
Oh. Mhm. Kaugnay niyan mga kabrigada, eh, doon naman ho sa side ni Attorney Roque, eh syempre meron na ho siyang paglilinaw ho dyan.
Mm.
Itinanggi na ho ni Attorney Roque, mga kabrigada, na siya ho yung nasa likod nito nga hong polvoron video na yan, partner.
Mm. Eh, siyempre, hindi aaminin yan, Brigada Gabs. Ang bigat kaya na ano yan, na akusasyon at saka na kaso, di ba?
Oo. Akusasyon yan, di ba? <laughs> Correct ka dyan.
Oh, di ba? Kapag una, gusto mong pabagsakin ng gobyerno, eh, ano yan eh, inciting to sedition yan eh.
Mm. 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 Sedition. Mm.
Oo, di ba? At saka, kung totoo na minamanipulate yung mga video na yan, ano yan eh, cybercrime.
Mm. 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 Correct.
Oh.
Di ba? Saka cyber libel yan eh, di ba?
Oo.
Kumbaga ba eh, <laughs> nagpapakalat ka ng paninirang puri sa isang tao, mga kabrigada.
Mm.
Doon sa live stream ni Attorney Roque, kasi si Attorney Roque, di ba? Usually, gano'n na siya nagbibigay ng press con eh. Lagi siya nagla-live stream sa kanyang Facebook page, yung kanyang tinatawag na Spokes Hour.
Mm. Yan.
Yan, mga kabrigada.
Oo.
Doon po sa kanyang live stream, sabi ni Attorney Roque, mga kabrigada, una, eh kino-question na muna itong credibility nitong hong si Pebbles, mga kabrigada.
Mm.
Sabi niya, eh bakit hindi ito verbatim? Sabi niya, ba't kayo naniniwala dyan? Eh, hindi naman niya credible.
Oo.
Ito yung verbatim na sinabi niya. Sabi niya, yung character daw niya, eh, questionable. Una, eh, magiging kritiko ng Marcos. Tapos ngayon, eh, kumbaga ba, eh, pasensya na ho, bootlicker.
Mm. Oo.
Yan.
Eh, paano napasama sa kanilang grupo, Brigada Gab?
Mm.
Siyempre, parang lumalabas na prior to the showing ng video, may meeting muna.
Mm. Mm. Mm.
May dinner sila.
Mm.
Eh, paano na nakasama si Pebbles doon?
Mm.
Si Pebbles ba ay miyembro ng kanilang mga grupo ng mga DDS vloggers?
Mm.
Ba't siya naimbita doon?
Kaya nga eh.
Oh, di ba? Siyempre, iimbitahin mo yung kagrupo mo, kapanalig mo.
Oh, nakagrupo mo. Yung mga pare-pareho kayo, <laughs> correct, di ba?
<laughs> Oh, di ba?
Ang mahirap naman kasi kung halimbawa, kadiliman, kadiliman kayo, huwag ka magsasama ng kasamaan.
Oh, kasamaan.
<laughs>
<laughs> Pagkadiliman, kadiliman lang.
Oo, no?
Oh, oh, di ba?
Pagkasamaan, kasamaan lang.
<laughs>
<laughs> Mahirap pag pinaghahalo mo yung dalawa eh.
Oo nga eh, di ba? Oo. Yun eh. Eh, paano napasama si Pebbles doon? At saka, ito ang tanong ko.
Oo. Oo, diba?
Ano bang turning point ni Pebbles?
Mm. Ano yung nagpabago sa kanya?
Ba't ano?
Mula sa kadiliman, <laughs> papuntang kasamaan.
Hindi.
<laughs> Ano ba?
May sinabi sa kahapon, Brigada Gabs eh, na hindi naman daw siya ano eh, pro Duterte.
Ano sabi? Ano ba? Ano ba? Hmm. Hmm.
Parang vlogger lang siya. Oh, parang generic na vlogger na ito may issue, lalabas ko.
Hmm. Hmm.
Ito sa kabila may issue, lalabas ko na naman.
Mm.
Pero Eh kapag ka hindi ka naman, di ba, die hard, di ka naman iimbitahan doon eh.
Hmm. Hmm.
Ano ba ang common denominator ng mga nasa picture?
Hmm.
Yun yung tanong. Ano ba ang common denominator ng nasa picture, mga kabrigada?
Hmm.
Maharlika, si Sasot, sino pa yung mga doon?
Hmm. Hmm. Marami pa eh. Basta yung mga to, mga, o yan.
Si Chong, Attorney Chong, di ba?
Oh, yung mga supporters ng Duterte.
Puro sila mga supporters.
Oh.
Oh, eh, paano ka napasama doon? Hindi ka pala solid.
Hmm.
Liquid ka pala. <laughs>
<laughs> Plasma ka pala, di ba?
Or gas ka pala.
Gas ka pala.
<laughs> Oh, di ba?
Ay, nako.
Oo.
Pero ganoon pa man din ho mga kabrigada, syempre, eh, yun nga, tumanggi na si Attorney Roque.
Mm. Oo.
Eh, tingnan natin anong susunod na mangyayari ngayon dyan.
Eh, ang inaasahan ko dyan, Brigada Gabs, ano ba?
Hmm.
Eh, siyempre, si Atty.
Hmm.
Harry Roque, di ba, nag-a-apply ng asylum.
Asylum. Hmm.
Oh, di ba? May pending kaso ba siya?
Ah, yung sa Pilipinas?
Trafficking, anti-trafficking. Yung sa Pogo.
Sa Pogo.
Oo.
Oh.
So, ano bang kasunod nito, mga kabrigada? May ifa-file ba na additional case against kay Atty.
Hmm. Case?
Harry Roque?
Tsaka sino magpa-file, if ever?
Sino magpa-file?
Oo.
Di ba yung nagpa-file, DOJ?
Hmm.
Usually, ganun eh.
Hmm.
Oh.
Or NBI, ganyan.
NBI.
Hmm.
Oh. Eh, may kasunod ba na kaso pertaining to the release nitong video, mga kabrigada? Halimbawa, may ifa-file ba na inciting to sedition?
Hmm.
May cybercrime law ba?
Sedition?
Violation ng cybercrime law na ifa-file kay Atty. Harry Roque?
Mhm.
Yun yung mga tanong ngayon, Brigada Gabs. Di ba, ano eh? Siyempre, parang, ano bang purpose ba't nilabas si Pebbles?
Hmm.
Di ba?
Tsaka yung ano dyan, partner, di ba matatandaan natin yung ilan, ang tawag dito, yung ilan sa mga nagsalita sa Quadcom, ito ko kasi yung hining kahapon, Tricom ito.
Mm. Mm.
Yung mga dati sa Quadcom, di ba?
Mm.
Yung mga tawag dito, nirecant yung statement, mga kumambyo yung statement.
Oh.
Eh, baka naman mamaya bigla rin kumambyo to si Pebbles.
What do you mean?
Kumambyo, babawiin niya yung mga sinabi niya ngayon.
Kumambyo? Oh, talaga? Eh, under oath.
Oh, pero under oath eh.
Oo.
Pero kapag ganyan, alam natin na kapag binago mo yung statement mo, eh, tapos under oath ka, eh, mape-perjury ka, makocontempt ka, di ba?
Oh. Eh, magko-contempt ka. Oh. Oo.
Pero tingnan natin mga kabrigada kung anong susunod na mangyari dito, kung tama yung sinabi ni Brigada Abs, kung may magpa-file pa ng kaso, at kung sino yung magpa-file ng dagdag na kaso, itong inciting to sedition.
Oo. Mm. Mm. Eh, kasi tingin ko dyan, hindi ilalabas si Pebbles nang basta gano'n na lang.
Mm. Correct.
Oo, di ba? Eh, syempre, marami yung mga nananawagan na bring Harry home.
Mm. Mm. <laughs>
Tapos, lumabas si Pebbles, iniuugnay si Harry Roque dyan sa kontrobersyal na polvoron video na yan, nilabas na si Pebbles.
Mm. Mm.
Ganon na lang ba?
Mm.
Magtatapos na lang ba doon?
Mm. Hanggang doon na lang ba?
Wala bang, hanggang doon na lang ba?
Wala bang follow-up, di ba?
Hindi ako naniniwala.
Oh, tingnan natin yan mga kabrigada.
<laughs> Oh.
Ayun yung sinasabi natin na abangan sa susunod na kabanata.
Oh. Yan.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.